Is closing. Please order aircraft now through gate.
C225 bound for Boracay, Janet Elsalid, Mr. Jerry Estrada.
Closing. Please order aircraft now, Mr. Jerry Valera Estrada and Mr. Janelle Garcia.
Gate 11 tayo, lumipat. Ano po ngayon? Pero dito tayo sa gate 11, ano? 16A tayo.
Sa International Airport. Para sa inyong kaligtasan, manatiling nakaupo hanggang ang eroplano ay hindi pa ganap na nakahinto at kayo ay nabigyan na ng pahintulot na bumaba. Mag-ingat po sa
Dito na tayo sa Palawan. Airport ng Palawan. Sorry.
Bye po, salamat. Ingat po kayo. Ingat po, ma'am. Salamat po.
Okay, dito na tayo. Thank you very much. At tayo nakarating ng maluwalhati. Dito na tayo sa ating kubo. Alright, so ito yung ating mga tanim na, oh. Ala, lalaki na. Green na green na yung ating bukid, ah. Ah, welcome home. <laughs> Welcome home ba? Uy, may tao sa ating kubo, ah. Na si Kuya Noy. Kuya Noy! Ay! Kumusta dyan? Ha? Wala! Ah. Nakakapanibago, ah. Naka, wala akong pasalubong, ah. <laughs> Eh, sabi ko, wala akong pasalubong.
Ha? Oo, nag-ano ako?
Ay, ako. Uy!
Oh, ano ko na, bangak-bang ko na dito sa sahig. Pero okay na. Oh, hindi na masyadong sakit.
Ano ba nangyari?
Tumba kami kahapon dito sa ano.
Saan? Na naman?
Oo, sa Monteron kahapon. Disgrasya nga kami.
Motor?
Kasama.
Motor?
Oo.
Ah, ang motor talaga, ano?
May isda ka, oh.
Ah, so may pakwa ka pa.
Walang isda eh. Ito lang.
Ah.
Nakaluto ka na?
Ayos.
Oh, ito. Ito. Inumin mo to.
So, dito na tayo sa ating kubo. Ala, nakatayo na! <laughs> Nakatayo na si Kokoy. Ah, ah, ah. Oh? Talon-talon? Ala, ala, may sakit talaga tong aso na isa, no?
Makabangon yan.
Eh. Para malakas ang ulan kanina.
Ha?
Malakas ang ulan kanina, no?
Ay, grabe ang ulan. Nabutan sa aeroplane mo eh.
Oo, buti di ako naabutan. Wala. Good morning, good morning, good morning. Sa magandang umaga po sa ating lahat. Ayan. At dito na tayo ngayon sa bukid. Walang papel. So, ayan na po, mafog. Malamig po dito, malamig. At pinag-harvest tayo dahil mayroon daw order. Kaya lang okra. Wala tayong ibang gulay, ano, kundi okra. Salamat, salamat at nakarating tayo ng maluwalhati.
So mamaya na tayo mag-update sa ating mga tanim. Tayo muna ay mag-harvest. Pero ito, ano, tapia, ito po yung ating tanim na iniwan. Yan. May mga bunga na, oh. Yung sitaw. Sitaw, bataw. Nilagyan natin ng balag. Oh, doon sa kabila. Ayan. At pag-abono na naman tayo pag mamaya. May fertilizer tayo, apply tayo ng abono. So, harvest daw tayo. Dahil may tawag. Yung talong, oh. Lalaki ah. Sayang, oh. Anong sayang? Hindi pala sayang. Meron. Tingnan natin dito. Kasi nag-harvest din sila kahapon. Kaya, ay, marami pala. Hindi lang natatanggal yung kwan, dahon. Kaya ganyan. So tayo mag-harvest ay tanggalin natin yung dahon. Hindi ko sila sinasabihan kung paano mag-harvest. Ay, paano mag diretso trimming. So tanggal yung mga dahon. Yun, may nabuhay. Yung ating kinalat na mga buto-buto. <laughs> So dito na tayo ngayon sa okrahan. Yan. Oh, yun ang ating kubo. So magandang magandang morning po sa ating lahat, mga kalingap. Tayo na po ay mag-harvest sa ating munting okrahan. Ayan oh, may bunga. Kahit daw maliit. So ito tanggalin na natin. Ayan. Para makita natin yung ating harvesting. Yan.
Okay po, ano, dito na tayo ngayon sa ating bukid. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At nakakauwi na tayo ng maayos dito sa ating bukid. At ito ngayon, ang ating kapaligiran. Ayan, fresh na fresh na naman tayo. Ang ating paligid. So, nakakatuwa po at ating mga iniwan ay okay naman. At ito, nakapag-harvest din tayo ngayong, ayan, ating pag-uwi. So abangan po ang part 2. <laughs> Ang ating pag-harvest at magkano o ilan ang ating napagbintahan. Okay, bye-bye, bye-bye muna. Ingat-ingat tayo lahat. Salamat. Safe trip, safe trip. Okay, thank you very much, Team Kalingap. Ayan, bye-bye, bye-bye muna. Pansamantala, thank you sa ating mga subscribers, sponsors, silent viewers. God bless po sa ating lahat. Bye-bye, bye-bye muna.